C T one two five mga boss, ang naging problema nito, uh, lumakas daw sa gatong or sa gasolina, eh, ini-adjust yung kanyang needle. Pero medyo maingay na rin, kaya i-tune up natin. So ang gagalawin dito mga boss ay karburador. Then yun nga pala mga boss, kapag ka lumakas sa gasolina, ang una yung i-check ay air filter. Yan. Ha? O, tulad nito mga boss. Kasunod, di syempre valve clearance na. Tapos, yung karburador, uh, babaklasin na rin yan. So, valve clearance, karburador, at yung air, air filter. Mga boss, ang pinaka-importante kapag ka lumakas sa gasolina si C T one two five, huwag nyo munang ipapa-adjust yung karayom, yung needle. Check nyo itong yung foam mga boss, ano, yung air filter element. Yan. O, durog-durog na mga boss, ano. O, balik tayo dito. Yan, papasok at papasok yan doon sa karburador, yung kanyang dumi. Kaya ang gagawin natin dyan, lilinisan. Linis-linis lang yan mga boss, pati yung karburador. Kasi yun nga, sabi ni bossing, yung may-ari nito ay ini-adjust daw nung driver kasi lumakas sa gasolina. So isang factor mga boss, ito yung pinakamalaking factor kung bakit lumalakas sa gasolina si C T one two five. Lagi nyo i-check, lalo pagka ganito, almost three years na itong si C T one two five mga boss, napugpog na yung kanyang, uh, element, yung air filter napugpog na. Kaya ang gagawin dyan mga boss, kailangan malinis nyo lang yan, nang malinis na malinis. Pag nalinis nyo yan, napalitan ng bago, ay sus, babalik na yan sa dati. So dito mga boss, yan, ipakita ko lang sa inyo kung ano ang ginawa dito. Sa, pero ang sabi, itinaas nga daw ng isang gatla yung kanyang adjuster ng, uh, needle, yung karayom mga boss. Uh, so, yeah, wait, ayan, kita ko naman mga boss, hindi lang kita sa video yon, medyo lumubog yung karayom, kaya yon posibleng ini-adjust nga ng isa. Ah, oh, hindi gaano, hindi gaano nakakita, no? Basta yun, yun lang, yun lang ang gagawin dyan mga boss. Kita nyo naman, oh, kailangan ito malinis na malinis yung gagawin. Pag malinisan na yan, bibilhan nyo ng bago. Palitan nyo ng bago mga boss. At yun, yun lang, yun lang yung kalimitan na. Ay, dito naman si Boss Ricky, uh, ang gagawin dyan ay ano, carbon brush. Kalimitan din sa, uh, C T one two five mga boss, carbon brush ha. O, ito muna. Tatapusin ko lang muna ito. So, check natin yung valve clearance, no? Pagka-check ng valve clearance niyan, hindi ko na ipakita. Uh, ang ginagamit ko dyan mga boss, yung sukat ay four six. Uh, four six ang ginagamit natin dyan mga boss. Tapos kasunod, yung karburador, one point five yung kanyang air screw.
Oh. So, uh, yan. Dito, nililinis na ni Utoy yung takip. Kailangan malinis na malinis. Kasi yun nga, pagka hindi nalinis yan, hihigupin lang nung ano, nung karburador yung mga dumi. At ang ginagamit natin panlinis, gasolina. Gasolina lang naman yung pinakamabilis na panlinis dyan. O uh, kasunod mga boss, pwede ring sabon. Kaya lang, uh, magpapatuyo ka pa. Pero dito, kung gasolina, mahangin na lang ng konti, ay okay na yan. So yan mga boss, sinuulit ko ulit. Ang importanteng i-check nyo dyan ay air filter. So dito, yan, hanggat nililinis nito to yung loob ng airbox. Yan, may mga ginagawa din tayong iba, kaya lang di syempre. Pahinga muna. At yun, kita nyo naman mga boss kung paano linisin. Kailangan malinis na malinis. Brush, brush, brush lang muna. Yan. Kayang-kaya yan mga driver and operator mga boss. Kayang-kaya nyo nang gawin yan. Simpleng-simple lang yan. Uh, sa mga ganitong sitwasyon mga boss. Yan, palit air filter lang yan. Pagkatapos linisin. Pagkatapos niyan mga boss, malaking tipid yan sa gasolina. Uh, tested yan mga boss, no? So ito, bago na yung air filter. Yung element niya mga boss, kinakabit na. At pagkakabit naman yan mga boss, ay okay na okay na yan. Basta, yun lang. Pag lumakas sa gasolina, huwag nyo munang i-adjust yung karayom. Mag-focus kayo ay sa karburador at sa air filter. Yan, yan yung magkakonekta. Diyan pumunta yung mga nadurog na air filter.